Nasa Samar!
See you, Samar! Yo! Kami, kami, kami dalawa.
Uwi na kami. Kami kami uuwi. Ha?
Ano ba dito sa
Eh, eh, ikaw na gusto ko na bumuli na ako. Parang bumuli ako. <laughs> Wala na. Saka na yan.
Hindi ko nakakabaka.
Hindi na sa Samar. Yung mga dala niya. Yung biyahe niya, twenty-four hours. Tama, twenty-four hours? Oo. Natatakot baka maestro niya. <laughs> Uwi ng Samar. Hindi na yan, hindi na yan babalik! Dani, hindi na babalik to.
Tinatawag ko na, sabi ko, ito mga ay yung mga anak ko,
Oo. <laughs> Uwi ng Samar, ayan, ayan. See you soon, Samar. Akala mo naman, mauwi. Uwi naman talaga tayo, di ba, Grace?
Oo, ito nga, oo.
Uwi naman talaga tayo eh.
Ay, tingnan mo, ititip ni kuya yan.
Tara, punta.
Kaya kala ko ititip niya.
Hindi, bibili, bibili pang cake. Sulat ng madalas ha.
Ha?
<laughs> Sulat ng madalas ngayon.
Saan ko pa isisend yun?
Sulat ka ng madalas.
Masusulat ako tapos dalawang araw bago dumating.
Ingat ka.
Sa susunod guys, makabukod na tayo. Alam mo yan, hindi ko tayo makakauwi.
Okay, pala tayo. Bili ng bag. Han.
Itik lang yan, itik lang yan.
Sama pa si Purma. <laughs> Ayaw mo puro ka na ganyan? Bigas yan, bigas. Nasa ibabaw. <laughs>
Talagang ayaw ko magutom daw, eh. Wala daw akong kakainin.
Ano di dyan? Dito.
Mga fifteen minutes pa.
Ay, ay. Ay. Ay, iwan. Dili pa yung pawis mo.
Maganda to, ganun na.
Oo, ngayon sabi ni Grace. Kasi bubuhatin mo yan dun eh.
Hey.
Bubuhatin mo yan dun.
Basta, ito.
Yung pwede nakuha, yan, di pa. Yung target, yan na lang. Tampak lang din naman.
Yan ang dalhin mo.
Kaya ano pa rin, pag nauwi ng probinsya, kailangan may
Kaya nga, eh, may biskuit kami sa Samar. Sa ano lang, Catbalogan lang, may biskuit eh.
Mahal yun. Dito nga lang, mahal na eh. Hindi namin bibili ganyan.
Halos parehas lang.
Yun nga yung...
<laughs> Ingay.
<laughs>
Alam ko na nasa isip mo. Kaya ko na nga.
Yun naman kasi.
Oo nga, huwag ka na kayo.
Iba naman sa'yo yun.
Sa ibang probinsya, pag nagdala ka niyan, Ibig sabihin, wala kang damay.
Hindi mo na tiis ah.
<laughs> Sinabi mo talaga.
Sinabi mo talaga.
Ito, puluputan mo.
Yung may, parang gano'n.
Sa welding na yun doon sa gate eh. Baba pa ilalim?
Oo, sige, yan.
Sige, foreman. <laughs> Utos to.
Talaga lang ha.
Sige. Sige, foreman.
Yan.
Kailangan nagdala ng foreman eh.
Di pa, di pa, di pa.
Ay, sige pa yun, sir. Sige, foreman. Kaya nagdala ng foreman eh. Tapos dito ulit sa kabila.
Social ka, foreman pa na sa'yo ah. Nakabot. <laughs> Sana all, di na lang magahati. Foreman na, boss pa. Ako, no. Pag ganun pa.
Kabila din, baka mamaya pag binigyan ko yan, baka mo
Ayaw mo nun.
wala akong kasama, magkaka.
Tama na po. Hindi dapat eh.
<laughs> Pinamulong ka na, pero mamanulay ka mo.
Palagay ko, palagay ko yung sus ko.
Nagdala pa ko sa
Wala ka po.
puluputan ulit ang paganto.
Pag ganun na lang daw. Para eh,
Huwag ka, meron pala akong ganyan sa bahay. Di ko nadala.
Hindi ko pinahiram. Masakit yan sa iyo, ikot. Eh, kung kaya yan, magkano yan? Magkano yan? Ah, fifty lang bili ko yun. Mahal, hindi na ako nadala eh.
Dami.
Sa ano, Baclaran?
Marami kami niyan. Ako, pinaganda.
Magtitiis.
Hindi na, hindi na gagamitin.
Kaya nga nagtitiis tayo dahil walang pera.
Yung dapat gano'n na natin.
Sino may tingnan niyo yung bag ko?
Dito na. Dito naman. Dito ulit.
Hindi, ayan ang ni foreman, ano daw.
Na martir.
Wala pa naman. Mamaya pa naman yung... Ay, ano? May ticket ka na po.
<laughs> Kaya pala, pero mukhang minamadali ka. Minamadali ka ng boss mo.
Saan ba ang diretso uwi mo? Ha? Hindi pa ganun po. Busin na natin ito. Wala nang gagamit dito. Yan, matibay din. Panigurado.
Yun lang naisipan, no? Dala ka.
Yung pinalutan mo, ganun-ganun pa na yan.
Yung katabi mo, palutan mo yung
Hindi.
<laughs>
Hindi ka makatulog.
Ano?
Iskastipan mo ng bunganga.
Meron ba yung ano?